Yeah, okay. Sige, isa ka. Oh, sige na nga ron. Ah, slide ka dun, oh, slide. Sige na. Sige, ah. Dun ka sa taas, dyan ka, oh. Mag-telescope ka ganyan, oh. Dun ka sa taas. Yay. Yeah. Yay. Yeah. Mag telescope ka ganyan oh. Mm, dyan ka oh. Dyan ka oh. Ah. Uh, Ini mau si mami. Amo um, guys slide down slide